Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. So ayan guys, for today's videos, nandito na naman tayo sa loob ng kagubatan guys. So mangunguha po tayo ngayon ng tinatawag naming paku-pako guys. So ito po pala guys yung tinatawag naming paku-pako. Gugulay tayo para may pang-ulam tayo ngayong tanghali. Ayan. So kikilawin lang natin to guys, yung gugulayin ko na pako-pako ngayon. So ayan guys, katatapos lang po natin maggulay ng pako-pako. So ito lang po yung mga nakuha kong pako-pako guys. Ayan, so gugulay, kikilawin ko lang po to siya. So ayan guys, so ito na po yung mga ginulay nating pako-pako kanina. Tsaka binigyan din po tayo ni Uncle Dudoy ng kamatis. Ayan, so maraming maraming salamat sa iyo Uncle Dudoy sa pagbigay mo ng kamatis. So ayan guys, gugulayin na po natin yung mga nakuha nating pako-pako. Tanggalin lang natin yung mga ano. Ayan. And then pagkatapos natin tong tanggal-tanggalin, ano na natin siya guys, uhugasan na po natin siya. Guys, hinuhugasan na natin po yung kinuha nating pako-pako kanina. Ayan, tapos ilalagay natin siya sa plato. Hugasan na rin natin yung mahiwagang kamatis na to guys. Ayan. Ilagay na naman natin siya sa plato. Kuha tayo ng pangpaasim. Ilalagay natin doon sa tinatawag namin pako-pako na kikilawin ko ngayon. Ayan. Tawag namin sa pampaasim na to guys, kalamansi. So ayan na guys, kukuha na tayo ng kalamansi.
Guys, ito na po yung mga kalamansi na kinuha natin kanina. Dito na siya. So, ito na guys yung tinatawag naming pakupaku at saka yung kamatis na binigay ni Uncle Dodoy. Tapos yung putol na isda binigay ni Kuya. Ayan. Tsaka ito yung sawsawan ko guys. Ayan. Suka na maraming sili. So ayan na guys, kakain na po tayo ng tanghalian. Ito po yung aking ulam. Tsaka yung kamatis. So ayan, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat dahil sa hindi inyong pagsawa sa panonood ng video ko. Maraming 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 salamat po guys. So God bless po sa inyong lahat at lagi po kayong mag-iingat dyan. Kung saan man po kayo nagwo-work. Basta ingat lang lagi guys. So bago tayo magkain, magbismillah muna tayo guys. So bismillah. Oh guys, kamatis. Sobrang sarap talaga guys ng kamatis guys. Sobrang sarap guys.
Sabog ma. <laughs>
July 4 ngayon.
Kamatis. So ayan guys, sana po nagustuhan mo ang panonood ng video ko at kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo po pong kalimutang mag-subscribe and bye!